Good afternoon, good afternoon, guys. Good afternoon, Budoy Budoy. Good afternoon, Kikay. Afternoon. Hindi talaga susuportahan ni Bongbong Marcos ang ICC. Hindi siya makipag-cooperate. Balita kagabi. Hindi siya makipag-cooperate. Kasi wala na tayo sa ICC eh. Umalis na kasi siya si Duterte. Tsaka si Marcos Jr. hawak sa leeg ni Duterte. Kaya hindi niya makikipag-cooperate. Kung di si Duterte, hindi niya mananalo si Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Si Sara sana dapat ang mananalo. Kung pumayag si Sara na maging presidente, hawak lahat kasi ni Duterte eh. Kaya yung si Bongbong Marcos, ayaw talaga yung mag-vice. Gusto si Sara, kaya nag-vice. Kasi sanib puwersa sila ni Marcos Jr. para matalo si Leni. Kaya nagkaisa sila, kaya unity team. Kung di sila nagkaisa, nagpresidente Sara, presidente si Marcos, mahirapan manalo sila. Pwedeng si Leni ang manalo pagka-presidente. Kaya nagsanib puwersa sila. Kaya unity team sila. Ngayon, hindi na sila unity team. Nagkabangga na sila ngayon ni Sara Duterte. Dahil kay Romualdez. Kaya hindi talaga yung makipag-cooperate. Kaya kawawa talaga yung mga biktima ng war on drug ni Duterte. Hindi mabigyan ng hustisya. Yung mga inabuso ni Duterte ng drug on war. Kaya kawawa talaga, guys. Kaya naawa ako sa mga biktima, lalo sa mga mahirap, hindi mabigyan ng hustisya. Kaya yun lang masasabi ko, guys. Bye. Peace.